Hello guys, good morning guys. Ah. Uh, Nakakamalasugi daw si Podi guys. 'Yon. Ano 'to? Ano 'yon, Di? Buhay pa, Di? Buhay pa 'yon. pa? pa. natin, Di. Malapit lang, guys. Ah uh, dito lang sa may ano namin. Sa kakasimula ng lambat namin, wala pa kaming ano. Ang oras is mag Alas-alas dos, get pa lang. Eh, kanina, binatak na namin. Eh, nagkisikisi pa. Nagkisikisi, guys. Kaya, pinigilan muna namin. Hinayaan muna namin siyang mamatay. Mga, mga, wala pang five minutes. E, pag, pag namin, eh, pag, pagbatak namin, nagkisikisi. Naglambalamba eh. Nayan ko na siya mong batak. Dalawa lang kasi kami. Para makita natin guys paano sumabit yung ano. Ye, yeah, thank you Lord. Kung wala sugi Lord. Wala talaga hindi. Wala sugi guys. Ilang pataw na lang guys. sinasadya namin to guys na siya lang yung una yung magbatak guys para makita ninyo kung papano sumasalang yung isang malasugi sa lambat ito talaga guys buhay pa kanina yung nagsimula kami magbatak nagkisi-kisi ispatan natin para klaro nagkisikisi kisi Nayan ko muna siya, siya muna magano para makita natin. Saan nakuha 'yun? Pero kasi kasi 'yun kanina, guys. Sana hindi nakabutas. Ayun oh, ayun oh, bro. Bro. Ayun Ang lundag. Mga panglimang pataw, guys, ang may lundag. Sana hindi nakabutas, hindi ba? Baka nakabutas, di ba? Ayun ah. Ayun, guys. Ito na guys. Bigat guys oh. Tara, tara guys, tara guys. Ayan na guys. Tingnan guys. Ano 'yan? Ano 'yan? Malasugi, guys. Ayan. ayan, ayan, ayan. Oh, mula, sugi, guys. Ayan. O, mula sugi talaga guys oh. <laughs> guys, mula talaga guys. Oh, si Udi lang yung nag-ano guys. Ayan guys. Di ba? Yay, yeah, thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Ah. Sana may kasama pa. Sana ma Baka may kasama to guys kasi Dalawa na buhay pa. Ay dalawa talaga boss. Dalawa? Uh. Isa lang. Oh, dalawa. Ha? Maliit lang guys pero Maliit lang guys dito? pero <laughs> gandang ano. Magandang kitaan. Ay, Ayan, thank you Lord. Oh, sikat ako bukas. Ah, sikat. Wala <laughs> ba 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 nang babatas ha. Oh, sige o, lang. Oh. <laughs> <laughs> Yan, thank you Lord. Thank you Lord. Salamat tayo kay Lord, guys. Buhay pa siya, guys. Kayon lang siya namatay. Nayaan muna na namin mga 2 minutes. Dino. Hmm. Ang oh, grabe talaga. Tama-tama lang yung batak namin guys Wala Wala siyang ligtas dito sa lambat, guys. Tingnan mo yung lambat namin, guys. Aloy ka natin oh, na dito. Oh, tulungan na natin, guys, kasi nag-request na. Oh, sige. <laughs> tayo, guys. Sumaya, guys. Sumaya.